Sa Biblia, ano bang dapat sundin yung sa Biblia, yung lumang tipan o bagong tipan? Kasi meron yung iba, ah, wala yan sa lumang tipan yan, dito sa bagong tipan. Kasi halimbawa yung pananamit, sabi sa lumang tipan daw yun. Eh, yung ano, sa mga iba naman sa Katoliko, hindi sa ano yan, sa lumang tipan. Kaya kahit anong suot, okay lang.
Alam mo, ang ibig mo sabihin sundin, yung tutuparin, ano?
Oo.
Yung tutuparin natin, ano?
O, anong dapat sundin yung lumang tipan o bagong tipan?
Oo nga. Ang ibig mo sabihin doon sa salitang sundin, tutuparin, ano?
Oo.
Alam mo, kung tutuparin ang dapat natin tuparin, yung sinasabi sa twenty-eight twenty ni Mateo. Pakinggan mo, kapatid.
Na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo.
Ang sabi ni Jesus, ituro niyo sa kanila, sa Kristiyano, na kanilang ganapin lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. Kaya ang tutuparin natin, gaganapin lahat ng utos ni Kristo. Hindi yung utos ni Moises. Pakinggan mo, sa thirteen thirty-nine, kapatid na Willie.
At sa pamamagitan niya ang bawat nananampalataya ay inaaring ganap sa lahat ng mga bagay, na sa mga ito'y hindi kayo aariing ganap sa pamamagitan ng kautusan ni Moises.
Tamo, pag yung kautusan ni Moises ang susundin mo ngayon, di ka magiging ganap sa Diyos. Pero sa pamamagitan ni Kristo, ang sumasampalataya at sumusunod, inaaring ganap sa lahat ng bagay. Na sa mga ito, hindi kayo aariing ganap sa kautusan ni Moises. Bakit? Pakinggan mo sa seven twelve ng Hebreo.
Sapagkat nang palitan ang pagkasaserdote ay kinailangang palitan naman ang kautusan.
Ayun, nang palitan ng wika ang saserdote, kailangan palitan naman ang kautusan. Ano ibig sabihin nun? eight thirteen.
Doon sa sinasabi niya, isang bagong tipan ay niluma niya ang una.
Nung sabihin yung bago, luma na yung una. Pinalitan yung una, binatag yung pangalawa. Alin susundin? Yun yung ikalawa.
So, sa bagong tipan tayo susunod.